Umabot sa 500 ang sabay-sabay na nag-Zumba sa pinakamalaking masterclass sa Norte. Pero alam nyo ba, hindi pala pwedeng basta-basta lang kukuha ng instructor sa mga Zumba session. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
500 participants mula sa iba't ibang bahagi ng Norte gaya ng Pangasinan, Nueva Ecija at Baguio ang humataw at nagpamalas ng kanilang Zumba moves sa masterclass na ginanap sa Public Auditorium ng Moncada Tarlac noong Sabado, January 13. 2 oras na non-stop Zumba ang eksena. Di tuloy kinaya ng powers ng ilan.
Pagod. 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 Ano pa? Saya. Siyempre. Nakakapagod. Nakakapagod, hindi ka sanay.
Kahit na haggard at talagang na-challenge sa Zumba ang mga participant, carry lang dahil di raw nila palalampasin ang pagbisita ng tinaguriang Mother of Zumba ng Pinas. Walang iba kundi si Zumba Education Specialist Madel Paltuo na higit isang dekada na sa industriya.
And so Zumba is the largest fitness family in the planet. Talaga naman sa buong mundo. You will see people who dance and enjoy Zumba from all age groups. Matanda, bata, binata, dalaga, tito, tita.
Alam niyo ba mga kapatid na kailangang licensed Zumba instructor o yung tinatawag na ZIN o ZES ang dapat na nag-lead sa routine para masabing ito ay Zumba? Malaki rin daw ang kaibahan nito sa aerobics, lalo't Latin dance movement ang ginagawa rito. Dahil minsan lang mapalibutan ng magagaling at kilalang mga Zin at Zes, hindi natin pinalampas ang pagkakataong makihataw din sa kanila. Bukod sa masayang experience, may pabonus pang raffle para sa lahat ng dumalo. Ang best announcement sa huli, tauna ng gaganapin ng masterclass para makahikayat pa ng mas maraming sasaya at magbebenepisyo sa Zumba.
And if you wanna look young, feel young, the vibe would be Zumba. So guys, I encourage you, I invite you to love dance as much as I do and do Zumba.
Mobile Journal Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.